So, dating Metamax, ito na naman ngayon yung mga bagong pangalan nila. Parehas na parehas sa platform ng Metamax. So, nalaman ko to doon sa GC ng Metamax. So, bago totally mabura yung website, ito yung ni-reveal ng mga kasamahan ni Jenny which is yung CEO or founder kuno ng Metamax. Kaya, ito yung nakalagay. May nagsabi na yan yung sinasabi ni Jenny na bago nilang project. Kung mapapansin ninyo mga ma'am sir, parehas na parehas ng kay Metamax to. So, ito yung traffic ad. So, kapag na-encounter nyo yan, no, at talagang nag-start na, nag-launch na yan dito, and marami namang nagpapaloko, guys, i-report nyo kaagad sa SEC para magkaroon ng advisory, makat lahat ng mga transaction, withdrawals niyan, at para hindi na makapag-proceed at wala nang marami pang mabiktimang mga OFW o mga kapwa nating Pilipino. Pinupuntirya ng mga scammer na yan, alam nyo, majority mga OFW na nagpapakahirap sa ibang bansa. Tapos, yung pera, gagamitin lang nila, isasali lang nila sa mga ganitong platform ng mga scammers. Eto pa, ang sabi nung isang member sa GC namin, side-by-side comparison. Both have the same APIs and back-end processes code. Diba? It looks like they use Metamax code and just change the look and colors. Talagang parehas na parehas guys itong sa traffic ad. Diba? Yung kulay lang talaga nagkakaiba. At saka yung appearance niya, no, yung display, may konti lang pero yun nga yung nasabi niya, yung almost yung back-end processes, same na same nung kay Metamax. So they work the same way. They work the same way. Newtraffic.club is just the new metamax.vip. Yeah, please do not fall for this scam site again. Kaya nga mga ma'am sir, be wise na. Be smart na tayo ngayon. Huwag na kayong magpapaloko sa mga scammers na yan. Nagpapalit-palit lang ng mga pangalan yan and yun pa rin, yun at yun pa rin yung scam niyan. Diba? May mga task na kailangang panoorin, may mga video na kailangan panoorin, babayaran kayo ng dollar, and then may rewards, may mga ganun, no? May mga cashback na more than 50%. Grabe, nakikita ko doon sa GC, mga OFW, talagang nag-ano sila, naglalabasan ng parang sama ng loob, and then nakikita ko yung kung gaano kalalaki yung mga perang nilagay talaga nila dito. Nung kay Metamax, sobra 100,000, ganun yung usapan guys. Talagang yung ipon nila, tinodo nila dito kay Metamax. Talagang ang daming naperwisyo. Yung ibang OFW, uuwi na sana ng Pinas na purnada pa. So, ayun lang guys, in-update ko lang kayo na once ma-encounter nyo yung pangalan naman ng platform na to ng TRAFFICAD, please huwag nyo nang tangkilikin, i-report nyo na kaagad sa SEC para wala nang marami pang maloko.